So, yun, meron tayong EC125 ngayon na namamatay daw yung motor kapag umaangkas yung kanyang asawa. Ano nga ba ang naging problema ng motor na ito? So, ito yung ating ito troubleshoot ngayon araw.
Oh, sir.
So, abangan nyo.
Wala. Cable tie, wala. Nahagok ang motor. Check nyo yung sakit na ito. Yan, yan, yan. Yan, nagdidikit po yan. Ngayon, gagawin natin, i-separate na lang natin yung balot nito. Huwag na ito. Kasi nagaganunan yan eh, oh. Sakal. Iwahiwalay na lang natin to. Ano? Tapos ito, magkakasama ito. Ito eh, ano eh, sa timing ng ano, pulser. Saka ito power, yan pala nagdidikit to. Ayan, yan, yan, yan. So tanggalin niyo po ito, nasa ilalim yan, nakabungkos nga ito dito, kaya lang eh, pag naganon, nagalaw na. So ito na yung ating final update sa ating ginawa. So ang ginawa natin dyan, separate na natin na binalutan yung ating mga wire para hindi na siya magdikit. So siguraduhin nyo lang na secure yung mga wire.